Cool. Good afternoon, everyone. Tingnan nyo, guys. <laughs> Thank you, thank you sa mga nag-subscribe, nag-like sa aking mga videos na nood. Thank you sa inyong lahat. Good afternoon, three. What's the time now? three twenty and America and Philippines is good morning. I sure it's three twenty fifteen then or thirty in the morning. So this is our patio here. You see, wala nang mga views, wala nang mga couch, wala nang mga unsa pa diya, mga unsa man na diya. So this is our backyard. My God. See these trees, guy? Oh my God. Kailan pa yan mahulog lahat? It will drop everything and then, oh my God, and cleaning tomorrow, Sunday, before we going to Philippines. This is our beautiful trees here, guys. See, guys, I like this tree so much. Yeah, very pretty. Yeah. So, picture natin. Oh, ganon. Ganon, guys. Yan ang ating beautiful trees. Ganyan ang kulay niya, guys. Hindi pa nga, may green green pa nga eh. Yan oh. So this is our backyard. Ganito sa Amerika. Ganito kadumi pag ting winter, guys, nangahulog ang mga dahon. So dito tayo sa ating kamatis, ating garden. We harvest the tomato kasi luoy sa kaayo. Nalamigan na siya. Harvest natin ang tomato, guys. Yan ang lalaki oh. Ewan ko mahinog pa kaya ito. Malamig na, hindi ko alam. Harvestin daw namin, hindi ko alam. Ito, tingnan mo, hindi na siya malaki ang iba. Kasi nalamigan na siya, di ba? Ganon. Oh my God, kalamig. Oh my God, what is this? You see? Harvest tayo ng tomato. Kasi malamig din siya, guys. Tingnan mo, hindi na tuloy siya tumubo. Kasi malamig na ata, hindi na nahinog. Pero kung hindi ito malamig, siguro huminog. Na-ripe na lahat yan. Ano din, oh, i-ask ko muna sa isa. Kung harvestin na, tingnan mo na. Hindi siya, parang hindi siya lumalaki kasi nga, ano na siya. Wait, ah. Ganon.
Uh, malamig guys ha. Lalaki dito oh. I don't know. Ito na lang naiwan guys sa ating tanim. Kasi nilipat na natin yung ano. Kahihinog. Mag-ripe pa to. Hindi ko alam. Ay, tara. Na-ripe na siya, nahulog. Hindi pa siya na-ripe. Oh my God. Ripe, ripe, ripe. Ripe, ripe, ripe. La, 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 la. Ito, lalaki di ba guys? Ang lalaki niya, may mga liliit pa. Ewan ko lang, malalaki pa yan. Kasi malamig na eh. Oh my God, I like that. Like that, like that. So, meron pa. At kuha na lang natin. Ay, nangatanggal na siya. Ganun. O, yan lang guys ang ating tomato. Whew! Kalamig. Kalamig guys, see? Beautiful trees. <laughs> Pasok na ako guys, malamig. <laughs> Oh my God. Very pretty trees. Wala nang tubig ating fountain. Ito na ang ating likod ngayon, patio. Pangawa na yung T V, gikuha na yung mga couch, yung mga foam, di ba? Ganon. Whew. Kalamig guys. Panig. Ganon. Whew. Ako. So, ito yung box guys. Dito guys, ah. Ito yung ating ipabox sa Pilipinas. Ano ba to? Tapos, ito yung mga gamit ko sa kitchen. Yan. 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 Ipabox natin yan. Dito, dalawa na, nabalot na. Meron pa pala. Yan o. Ano ba ito? Yan so, di ba? Yan, ipabox natin. Meron pa doon sa basement. Yan. Okay. So, whew, ginawa ko. Mag-box na naman. Ah, di ba? Bye-bye muna guys, kaya malamig. Happy Saturday, everyone! Good morning, good morning here in America. Good evening, good night in Philippines, Asia, around the world, Asia.
So, happy Saturday! Thank you sa mga nanood dyan, sa mga nag-like, subscribe sa ating. Welcome back to my channel, May's Vlog T V. Yan ang ating weather today. Very nice. Yeah, guys. You see, the colorful. You can see the color for the trees. You see the trees, guys? So nice. You see, a lot of colorful trees there. Because going to winter, after the colorful, and then drop all the leaves, and then it's now cold, very cold already. Oh my God. So yeah, we are here, guys. We are here doing a boxes na naman. Meron tayong limang boxes. Ito sa nanay ko, dalawa. Sa kapatid kong isa, nasa baba pa. Sa kapatid kong isa rin. Ito kang nanay, dalawang box. Tapos sa ka-brother ko, yung T V. Yan, ang gamit natin yun, guys. Yung gamit, guys. Who's this? Ay, di pa here. <laughs> Bye-bye muna. Okay, guys. Continue our boxes. <laughs> Put sa clear tip na lang. Clear tip. Dalawa pa yan, guys. Meron pang tatlo sa baba. O, di ba? Okay. Yung apat, guys. Yung apat. Nandun na sa Samal. Para sa party, kaawaan namin sa Pasko sa siblings ko. Ganon. Tapos, may lima nagsunod para yun sa ano, mga kapatid ko na ano, kay nanay dalawang box, kapatid ko. Kapatid kong dalawa, isang box sila. Kapatid kong isa, isang box. Sa brother ko, isang box yung T V. Ganon. So, bye-bye muna, guys. Good morning, America! eleven o'clock at morning. eleven. Ah, magti twelve na pala. Good evening na sa Pilipinas. Lapit na rin mag good morning ng madaling araw. Continue tayo sa ating ginagawa. Happy Sunday, everyone. Thank you sa naka-subscribe. Sa hindi pa naka-subscribe, please subscribe naman dyan. I-likes niyo ang ating video. Ating mga vlog dyan, ang mga simple vlog dyan ni May's Vlog T V. Please come back to my channel, May's Vlog T V. So, continue tayo sa ating today, yesterday and today. Luto tayo ng suman Cebu style. So, nilagay na natin ang ating gata, coconut milk and coconut cream. Uh, ang ating gagawin, guys, is pitong takal na, seven cups na malagkit, sticky rice, and then seven cups din ang ating coconut milk with coconut cream. Tapos, lagyan natin ng luya kasi suman, di ba? So, pitong, pito, seven cups na malagkit, Sticky rice, seven cups din ang ating ating coconut milk. At saka yung sugar white, three cups lang. And three fourth. three fourth o one fourth. Ganon. So, yeah. So, yan ang ating suman malagkit. Sticky rice. Yan. Pabukalin pa natin, guys. Tapos, ilagay na natin tong bigas. Ganito. Ibabad ko na to ng two hours. Ganon. So, yeah. Puro ano yan. Puro malagkit. Walang halong bigas. So, yan. Pabukal natin to. Pakulo. Boil first. And put the rice. So, guys, mamaya continue natin ating ginagawa. Lagyan na natin ang ating bigas, guys, na malagkit. Sticky rice. Lagyan na natin. Slowly lang siya. Ganito ang mag suman malagkit. Suman sticky rice. So, malagay na yan, guys. Kailangan, kailangan kuraw-kurawan. Stir and stir and stir until dry. Ganon. Diba? Tapos kahapon, nag-deliver na tayo ng dalawang dozen. Dito lang malapit. So bukas, apat na dozen. O, diba? Kaya yon. Why not? Diba, guys? Hmm. Mag-business na tayo. Wala na tayong trabaho. Kasi nakatira na lang tayo, diba? So, nakakahiya. Mag-business tayo, guys. So, ito na yun, guys. Kailangan i-stir mo siya. Stir dry. Yan. Yan ang sticky rice sa loob. Cebu style ni guys. Pinapalo ko lang. <laughs> Tinataka lahat. Measure lahat para okay. So, bye-bye muna. Pakita ko sa inyo. Bye-bye muna. So, ganyan na siya, guys. Sticky, sticky na siya. Malapit na, guys. Malapit na tayo ng balutin. Diba? Pag ma-dry na natin siya, yan na, balutin na natin, guys. Ganon. Ito na ating new business today. Today, this time. Wala na tayong trabaho. May lang may kita tayo. Taga fifteen dollars one dozen. Ganon. So, apat na dozen. Magkano na yan? sixty na. Ang puhunan ko is twenty ata. Niyog at saka malagkit at saka ganon. Ganon, guys. So, bye-bye muna.
That green is approaching to the green.
Ganon, guys. Ganon pagkaluto natin, guys. Oh. Ah, diba? Ganon.
I want to say that was a safe play. Ooh, it didn't cover the tier.
Hmm. Puro na po ito, guys.
Well, this is rather At the beginning of the day, seventy-one percent of you thought that Hye-Jin Choi was going to win, and only fourteen percent of you thought that Jeeno was gonna win.
Ganito Ating suman malagkit. Ganun guys.
Spin control is gonna key to get close to pin.
Init pa kasi guys. Hindi natin malukot masyado.
She plays it a little bit safely. She just wanted to use a slope a little bit, but didn't really help much. Didn't really get much help.
Great view ahead of what's ahead of Hye-Jin Choi, Ewan.
And she's hit it just far enough that her third shot, she won't have to go over the tallest trees.
Hirap.
Yeah.
Ganon. Ganon guys.
Yeah, it is. Yeah. That's where I was latest. I mean, I think we've got to be looking at that orange logo again, right? We say eighty-three,
Mm-hmm. Ganon. Ah.
eighty-eight.
Pero tayo natali guys. Oh.
Three hybrid's gonna get you down the bottom, you know, if you want to get up on the top, if we say two hundred maybe the slope.
Kailangan itali.
With three wood, yeah. You think so or not? You tell me. If not, we can hit three hybrid.
Still a lot of club required.
Yes, it is. It's so steeply uphill, Kate. She's got to take this over the eighteenth tee. Nasa Hataoka's green. She's just taken cover.
Yeah. And I would say coming down, like, like the, the orange logo's perfect. If you look the right side of that, that's good too, yeah? All right.
Still does have to go over some trees that are about fifty, sixty yards short of the green.
Ganon guys.
Big shot.
Init pa kasi di mako ano. Maya.
Good clean strike. It's up over the trees.
Oh, ganon.
Looks like it's come up short, we believe. That was the three hybrid that she went with.
Ganon guys.
With the travel round.
Oh.
It's a par five, that's her third.
And that's a shocking shot coming next.
Yeah.
This could be make or break in terms of the chasing pack and their chances coming next, because they are shifting by the second.
Ganon. So, itali natin yan guys.
What's the heart rate at right now for Hye-Jin Choi?
Yan, itali siya guys. Para hindi masira.
Eileen Kim.
What you washing, baby?
No shoes.
Why not finish?
Oh, brilliant.
There's a great chance there of a two. That moves her to eighteen under.
Ano guys, oh, tali natin.
Should that go in? And Hye-Jin Choi struggling for a par at the tenth.
Para hindi siya ma
Big time for the lead for Aileen Kim coming next. two thirteen, you matched up.
bungkag. Sa Bisaya pa bungkag.
Who's also been brilliant out there today. Flawless. Five under on the round. And maybe another birdie on the way.
Jeeno on the tee on eleven. She saw what Aileen Kim did.
Guys, oh, tang tang tang. Oh, bye-bye na guys. Yun lang.